Javier Bridge, Legazpi Bridge. Ito na papuntang Rainforest Park o Rave. Na bagong ano rin, rehabilitate din, mas pinaganda. At ito, ang gawa, yan, road widening. Sa kalahating lanes to. Ito na yung kadugtong. Papunta na doon. Doon ang papuntang Ortigas Bridge. Ayan. Walang nagawa ngayon mga kabayan. Nandito pala yung mga basura. Ayan, ang dami. Pag natapos to, pwede ka nang magbike, maglakad na nakahiwalay ka sa ano, sa mga sasakyan. Grabe, ang gandang proyekto nito. Yan, magandang araw po uli sa inyo. Nasa ano tayo? Ortigas Bridge sa Ortigas Avenue, sa Barangay Santa Lucia. Yan, dito sa kaliwa, Barangay Santa Lucia. Sa kanan ng Barangay Rosario. Yan. Nandiyan ang West Bank Road. Nandiyan ang East Bank Road. Yan, mag-update tayo ng road widening dito sa East Bank Road. Tara, puntahan natin. Tagal na natin hindi na-update to. Sa kanan, merong terminal ng tricycle. Ayun. Sa West Bank. Sa East Bank, meron din terminal ng tricycle. Pero mga ano to, traditional na tricycle. Tara, baba na tayo doon. Ito na. East Bank Road. Ayun, doon tayo pupunta sa Legazpi Bridge. Papuntang Cainta, Rizal. Ayan. Ito yung Ortigas Bridge. Ayan. Doon ang papunta Rosario. At Bridgetown, Park Links. Ito na ang One Oasis ng Filinvest. Sana all ito. Yun yung kaganda yung mga pabahay. May design. Yung mga railings, ang ganda oh.
Gabi, madaling araw, malamig. Pero pagdating ng tanghali, ang init. Ayan, oh. Napakaganda ng Pilipinas, yung ganyan ang mga pabahay natin, no? Yung mga design. Pero pinaka-importante, malalaki yung mga units. Diba? Yun, oh, ganda. Yung isang building, yung harapan, commercial area. Ang tawag, The Oasis Hub. Sa paligiran pa siya ng ano, Choice Market at Robinson's Supermarket. Pero kailangan pa nila tumawid ng footbridge. Ayun, ang ganda, oh. Hindi lang siya basta building. Pero siyang aesthetic. Medyo wasak-wasak pa yung kalsada. Tara. Uy, tama-tama. Kaliwa tayo. Eto na. Hirap na talaga tumawid. Para wala na halos tigil yung mga sasakyan. Yun. Train terminal na tricycle. Tingnan mo naman, no? Ganito pa rin halos. Hindi na talaga to na laparan. 3 lanes naging 4 to 5 lanes. Dito malapad na. Pero yung sidewalk ano lang, maliit lang.
Sana kaya nakaabot yung ginagawa doon. Inaayos yung ano eh, yung kalsada. Malapit sa Legazpi Bridge, Javier Bridge. Ito, merong pumping station. Ayan. PS31. Ito pala oh. May project ang DPWH sa Buli Creek. Repair Rehabilitation of Buli Creek Outfall. From January 27 hanggang July 27 gagawin. Walang ano, walang makakadaang mga truck. Legazpi Bridge to Barkadahan Bridge, both direction sarado sa mga truck. Nandito pala yung mga basura. Ayan, ang dami. Napuno yung ano, sidewalk. Tinubuan na ng ano to, ng mga hala-halaman, dahon-dahon. Ayun. Dito, binakbak. Yung mga bawas yung mga bahay. Ito na pala oh. Ayun, nandito na. Mga kabayan oh. Yan. Ayun, may design. Hindi siya madulas. Baka ano to ah, stamped concrete ang gagawin. O pipinturahan na lang ng pulang pintura. Yan. Ah, doon. Hindi pa. Paputol-putol. Di dire-diretso yung gawa. Ito na yung ginagawang DB Mart. Yun. Yun, pinipinturahan na oh. Ayun, napakalapad pagdating dito. Mga 5 lanes na malalapad. Ito, pinapatag na. Ayun, may mga ilaw na. Mga double-sided na ilaw to oh. Ayun.
Yun, oh. Medyo may mga ano pa. Makalat pa tong mga Center Island. Nagkaroon ng Center Island mga kabayan, no? Eto na. Ang lapad nito. Yun. Ito, walang makakaraang mga sasakyan. Tapos may ano pa, oh. Bakante pa, oh. Ayos. Wala pa nga lang mga puno. Mas maganda sana talaga may mga puno palagi. Para masarap mag-jogging. Yung National Housing Authority at yung pabahay ng Pasig City. Mababa rin ng mga limang ano rin, palapag din, katulad ng One Oasis. Tapos may ano pa, oh, malaking lupa pa doon, no? Ano, pwede pantayuan ng mga bahay yan. Diba? Hindi pa masyadong tapos. Nalagyan na lahat ng pathwalk, semento at ng mga ilaw. Center Island. May mga sira pang Center Island. Mas pinaganda na. Hanggang doon na sa ano, sa Javier Bridge. Ayan, may mga tanim pang ano, mga malunggay. Tingnan natin kung binakbak na yung ano, railings ng Javier Bridge. Meron pang ano yan eh. May harang pa. Hanggang saan kaya to makakarating? Pwede hanggang ano, no? Taytay. Meron ano dun eh. May bike path. Ito yung mga ano pa. Mga gulong ng truck. Eto na. Ito na iba.
Ayan. Ayun, binakbak na nga. Tanggal na. Pero ano pa, wala pa semento yung daanan. Ayun, may mga ano, street dwellers oh, sa ilalim ng tulay. Oh, napakalaking ano pa, oh, lupa pa oh. Bukod pa dito oh. Diba? Man-made lang tong anong to eh. Floodway ni dating President Ferdinand Marcos. Tingnan natin. Truck, no entry oh. Pagdating dun sa ano, kabila. Eto. Binakbak na. Ayan. Ito na. Punta pa tayo doon sa kabila. Ayun. Pag natapos to, pwede ka nang magbike, maglakad na nakahiwalay ka sa ano, sa mga sasakyan. Grabe, ang gandang proyekto nito. Ganito, no? Ayun, may ano pa, may railings pa. Babakbakin pa yon. Kung magagawa talaga yung Esplanade mula Laguna de Bay, kaya mo nang lakarin, magbike hanggang sa Baseco na, no, sa Manila Bay. Grabe yun. Eto. Yeah. Andito yung mga ano nila, mga construction materials, mga graba, buhangin, banks. Ah, eto. Yan na natin.
Ito, may ano pa. May bakod pa to. Banda dito yung ano eh, natapos. Lumiko na dito mga kabayan. Tingnan natin kung itutuloy. Ito na. Bully Creek. Ito. Ah, ito ang Bully Creek. Ayan. Ako, daming basura oh. Yun oh. Andun yung mga basura oh. Gagawin. At, tingnan niyo mga kabayan. Lumiko na oh. Parang hindi na tuloy ang widening. Hindi ko alam merong ano dito, Bully Creek. Ayan. Tumawid ng eastbound papunta doon, no. Merong ano, may pumping station. Ito, hindi pa natin alam kung kailan pa uumpisahan. Asphalt. Teka. Ito pa, mayroon pang project, Rizal Provincial Government Asphalt Overlaying of Casimiro Yñares Senior Boulevard. Wow, Cainta hanggang Taytay. May budget na 111 million pesos. Started December 1, 2023. Tapos, target date of completion June 17, 2024. Ibig sabihin, lagyan to ng bagong asfalto. Ayan, ang dami pa mga bahay na kailangan i-relocate. Libo-libo pa ang mga bahay. Napakarami pa. May mga looban dyan, no, pababa. Alam ko merong ano dito, ginagawang pabahay ang Pasig City. 2023 ang nakalagay. Hanggang June 2024. Wala pa dito. Pero may mga inaayos. Yun. Hindi kaya doon sa may Taytay nagsimula yung asphalt overlay rehabilitation.
Tinanggal na nila yung ano, yung dating sidewalk. Ayan, subscribe na po kayo kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Like, mag-comment, mag-share kung ngayon nyo pa lang po nakita ang aming channel. Iba ganito yung sa SRP sa Cebu. Merong nakahiwalay na mga bike paths, jogging paths, tapos merong kalsada. Ayan. Yan ang mga inilagay na mga ilaw. Ito, merong ano dito. Merong excavator. Ayan. Ayun. Doon, pinapatag na oh. Pero walang gumagawa ngayon. Yun ang papuntang Ortigas Bridge. Ayan. Walang nagawa ngayon mga kabayan. Ito yung mga lamppost, ano pa rin, luma pa rin. Isahan lang. Laki pala nitong DB Mart, oh. Parang mall na. Ito yung pinakaharapan, entrance. Ganyan pa karami yung mga bahay na kailangang i-relocate sa West Bank Road, sa floodway. Grabe, ang dami pa no mga kabayan. Malaki-laking gawa pa to. Ito naman yung sa Eastbank Road. Libo pa rin mga bahay hanggang sa Taytay. Ayan. Napakalapit nila sa floodway, no? Dami pa mga electric post na ililipat.